Sa bukid, walang papel. <laughs> Mangunguha kami ng okra. Eh kaso, matubig. May palaka. May langgam. Hala, sige ka dyan.
Matigas naman. Ay, matigas yung ano, lupa. Hindi lulubog. Ano natin kung pwede pa.
Guys, tawag nito, mag-okra tayo.
Na.
Yan.
Naman na ata.
Inangunguha po ng okra.
Matigas naman na ata.
Matigas.
Oo.
Uy, meron ng ano ng suso. Ayun oh, nakita ko. May suso ate Sab.
Meron pa.
May lidag. Ayun.
Malambot, pero pagka yung malalaki na,
Mayroon. So, nandito tayo sa farm ng mga okra. Ayan. Nangunguha siya ng okra. Sige.
matigas naman pala yung lupa.
Ano tayo?
Kuha tayo ng mga maliliit lang kasi yung malalaki, matitigas.
Bari-bari.
Pareho pa rin.
Bari-bari.
Nahanap ko yung may mga maliliit na yung ano, pa.
Guys, ang daming okra.
Dahil pagka yung
Ang lalaki naman. Gulang na ata.
ang dami pang saluyot ko.
Ang sarap yan saluyot.
Saluyot sa inyo?
Wala, hindi ko alam kung may saluyot. Minsan dumadating na lang yung saluyot sa lamesa eh. Ay. <laughs> Ang layo niya. Hanggang dun. Doon, hanggang doon, hanggang doon. Sige na, baka makapiright tayo. Okra, fresh from the farm. Pero may nakita akong suso. Ito pala.
Okra, fresh from the farm.
Ayun oh, may suso. Ay. Alam nyo ba yan guys? Itlog ng ano? Itlog ng suso. Oh, di ba?